Nagbabala ang maritime stakeholders laban sa negatibong epekto ng probisyong tinututulan nila sa Magna Carta of Filipino Seafarers. Pero ididepensa naman ito ng isa sa may akda ng panukalang batas. Yan ang ulat ni Sue Jin Kim.
Save the future of seafarers. Ito ang sigaw ng ilang maritime stakeholders sa gitna ng matindi nilang pagtutol sa Chapter 18 o Shipboard Training of Cadets na nakasaad sa Consolidated Bill on the Magna Carta of Filipino Seafarers. Labag raw kasi sa konstitusyon ang probisyon. Sa ilalim ng Article 6, Section 26 ng Saligang Batas, bawat bill na ipinasa ng Kongreso ay magkakaroon lang ng isang paksa at ito ay nakalagay sa kanyang titulo. Naniniwala ang Philippine Association of Maritime Industries o PAMI na nakahiwalay dapat sa panukala ang probisyon ng edukasyon at training, lalo't para sa kanila ibang paksa ito. At hindi dapat nakasalansan lang sa isang consolidated bill. Ayon sa PAMI, pag naisabatas ang consolidated bill, mababawasan ang bilang ng cadets na isinasailalim sa training. Magre-resulta umano ito sa pagliit ng kabuuang Filipino shipboard workforce. Mawawala rin ang reputasyon ng Pilipinas bilang pangunahing pinagkukunan ng mga tripulante sa buong mundo.
What will happen is, because there is a provision in the law, in the bill, there's a provision in the bill that limits the enrollment of maritime schools. This will have effect also in the number of graduates that we will be able to producing. If we produce lower number of graduates, that will mean that there will be a fewer number of seafarers who will enter the workforce of the maritime industry. You can barely be sure that our dollar contribution will diminish, will be lessened. And that not only that, the other sectors in the maritime industry will also be affected.
Dagdag pa nila, makakaapekto ang pagbaba ng bilang ng mga enrollee sa ilang sektor ng maritime industry katulad ng mga training center, product supplier at manning agencies. Lubos rin umanong nakakabahala ang pangkalahatang epekto nito sa ekonomiya ng bansa. Hiling ng PAMI, suriin muna at irepaso ang Chapter 18 ng Consolidated Bill. Tugon naman ng may akda ng bill na si Congressman Ron Salo, ang kapakanan ng mga mag-aaral at ng kanilang pamilya ang kanyang isinaalang-alang ng buuin ang nasabing probisyon. Tutol ang mambabatas sa solusyon ng PAMI na alisin bilang requirement ang shipboard training at iasa na lang ito sa mga teoryang matututunan sa buong 4-year curriculum. Si Lawrence na isang fresh grad sa maritime training, naniniwalang nakabuti sa kanya ang shipboard training.
Edge din kasi nila yun eh, kung magagamit nila.
sa school, ganun. Just mare-refresh din sila. Siguro ano na lang yan, magva-vary na lang yan depende sa eskwelahan or kung anong type ng student gusto nila. Ako, goal ko ngayon mas as a cadet, ayun, makapag-exam, licensure exam.
Kung ang engineer naman ng barko na si Ray ang tatanungin, matututunan din naman ang skills na kailangan kapag sumampa na sa barko ang mga seaman.
Oo, kung theoretical naman ang pag-aral-aralan naman talaga. Normal naman talaga kasi nung araw kasi theory lang talaga ang ano namin eh. Tapos samahan lang ng yun nga on board pag graduate na para makomplete yung course. Hanggang ngayon, oh, nakuha ko yung pinakamataas na posisyon. Naging superintendent na rin ako. Eh wala man akong shipboard nung araw.
Dagdag pa ni Ray, nakakabahala talaga ang laki ng gastos ng mga magulang o mag-aaral para sa matrikula.
Wala namang shipboard nung araw eh. Kaya pasakit din yan sa mga magulang ngayon na pinag-aral nila yung mga anak nila as a seafarers, pero malaki naman ang magagastos nila. Ibalik na lang yung nung araw na walang shipboard training. Tanggalin sa Magna Carta.
Sujin Kim, para sa Bayan.